Hi guys, yung video natin sa araw na ito, ah, silipin muna natin yung mga bago naming mga tanim na pipino. After four days, ganito na ang itsura nila. Ayan guys, oh. Kita niyo yan, ayan oh. After four days, nagsilabasa na sila guys. Ayan na oh, ayan oh. Ayun. Ito na yung uh, mga bago naming tanim na pipino guys. Hanggang doon yan, ayan. Nilagyan na ng mga uh, bala, uh, poste para lalagyan na ng tali yan guys. Uh, para uh, malagyan ng balag. Malagyan na siya ng balag guys. Ayan oh. Balag or trellis. Ayan ang hitsura ng mga pipino guys. Ayan oh. After four days, ayan, nagsitubo na sila. Ayan oh. Ah, sana guys, magtuloy-tuloyan sila. Hanggang doon yan, hanggang doon oh. Hanggang doon. Da, bali, ah, tatlong tudling guys. Eh, ito yung sa kabila, ayan oh. Tapos, ayun, sa kabila. Isa, dalawa, tsaka tatlo. Ayan. Tumubo na lahat guys. Ando na oh. Ah, namili kami ng mga seedlings. Ah, hindi seedlings. Tama. Ah, namili kami sa bayan ng mga pipino na ah, dati pa naming tinanim dito guys. Ayun kasi ang mabenta rito ng pipino. Ah, wala na siyang sachet. Tingnan natin dito kung nandito pa yung sachet guys. Kung nandito pa yung variety ng pipino. Ah, wala na siya. Ay, yung video ko nung nakarang araw, ah, yung kamatis naman guys. Ah, fifty fifty pa yung kamatis. Alam nyo naman na punla lang kasi yan eh. Yan ang mahirap pag punla lang guys. Ah, hindi mo alam kung um, tutubo ba yan o hindi kasi nga yung ugat, ah, nabunot lang yung ugat. Hindi talaga nakasama yung lupa. Ito, tignan nyo naman oh, tubo lahat guys oh. Yung pipino.
Ang variety pala guys nung pipino na yan, Mega C F one. Ito, plastic na lang yung natira. Ayan oh, may nakalagay Mega C F one. Ayan yung variety ng pipino na uh, tinanim namin guys. Uh, yan, yan talaga yung dati pang mga yung dati pang variety na uh, pinunla namin ng mga pipino guys. Ayan. Maganda naman siya. At saka yan ang variety na yan, yan ang mabenta sa palengke. Eh sa mga susunod na araw guys, update natin kapag ka nabuo na tong uh, mga mga balag, yung gagawing trellis guys. Ayan oh, may mga ano na oh. Nilagyan na ng mga buho. Ito, may mga tusok na siya na buho. Ayan. Ito yun doon kabila. Ayan oh, hanggang doon oh. Lalagyan na lang ng mga tali yan guys. Ah, uh, inabangan, inabangan na ng tiyuhin ko para kung sakaling uh, kung sakaling maglakihan na yan, uh, lalagyan na lang ng tali yan guys. Ayan oh. Sana magtuloy-tuloy yan guys. Ang mahirap kasi pag nasa pagtatanim ng pipino, pagkapagbata pa, ayan oh. Madaling mabutas ng mga insekto yan guys, kaya kailangan alalayan mo yan. Kasi maliliit pa yan, ah, binubutas na yan ng insekto. Ayan, meron na ngang butas to. Oh. Yan ang problema dyan guys pagka nagtanim kayo ng pipino. Ganyan kaliliit ang ah, gustong-gustong butasin ng mga insekto. Kaya dapat yan maalagaan mo ng spray. Yun yun guys. Sa pagtatanim kasi kailangan matyaga ka rin talaga mag-alaga. Simula umpisa ng pagtatanim nyo hanggang sa mamunga yan guys. Kailangan mo talaga yung bantayan. Ah, kung gusto mong maging maayos yan. Sa mga susunod na araw guys, i-update natin itong mga pipino na to. Sa ngayon silipin natin yung at tinanim namin na kamatis kung ano nang hitsura guys. Ayan oh. Tingnan natin dito. Wala. Ah, hindi kasi maganda yung ah, yung punla lang guys. Lalong lalo na pagdating sa kamatis, maselan to. Ayan oh, liliit oh. Tubo naman sila. Pero tingnan mo yung itsura guys oh. Kailangan mo pagtiyagaan yan. Tingnan mo yung mga itsura oh. Kailangan mo talagang pagtiyagaan, alagaan yan guys, mga kamatis na yan. Nabuhay naman, yung iba wala. Ayan oh.
Ayan yung mga nilipat namin na kamatis guys. Nagtayuan na sila. Um, gaganda pa yan guys pag naabonuhan na yan. Uh, ano pa lang kasi four days. Uh, four days pa, three days pa lang. Uh, ganyan ang itsura nila. Kailangan mga ten days yan guys bago maabunuhan. Para makakapit na ng gusto. Ayan oh. Kaganda ang kulay niyan guys pag nabunuhan na yan. Sa ngayon, yan lang muna ang video natin sa araw na to guys. Ah, sa mga susunod na araw, i-update natin yan.